Magandang hapon or good afternoon sa inyong lahat yan. Good evening. Dito pa ako sa aking backyard at naglinis ako dito. Ah, pusa oh, andyan oh. Pusa ng kapatid ko. Pusa ito ng kapatid ko eh. Yan. Dito ay meron akong ano, meron akong avocado oh. Ito mo, yan. Tubo siya dito. Hayaan ko lang yan. Sayang din, di ba? So, naglinis po ako. Yan. Minsan ang daming lamok kaya minsan nagsisiga ako dito. <laughs> Pero natakot ako dun sa ano. Eh! Aming! Pangmiming ito, ano to eh. Yung matanda na pusa ng kapatid ko. Hmm? Bakit? Bakit? Yung matanda ito, sobrang tanda na nito. Nung dumating ako 2006, andito na ito na pusa. E ano na ngayon? Oh, 2024. So, yan, may pusa pa dito ng itim. Ayan. Ano? Dadaan ikaw? Halika dito. Ayan. Dalhin ko muna ito doon sa may bintana siya. Pasok na doon. Yan na siya. Matanda na yan na pusa eh. So, ang bayabas ko dito ay tinagpas ko ang haba. Ang taas na pala. O, diba? So, tinagpas ko po siya dito. Yan, kasi yung saging kong saba, hindi na siya makaano. Yan, hindi na maka salatundan yan dyan. So, tinagpas ko yung bayabas, puno ng bayabas, tatlong puno ng bayabas, tinagpas ko. Ang ano na lang yung naandito. Yung, wala naman bunga ito. Yan. Wala na, dati namunga yan, matamis ang ano, ang bunga. Kaso lang ngayon wala na. Kinakain kasi ng ibon. Ewan ko, wala na. Ayan. Ayan. So, ang bayabas kasi ano naman, tinagpas ko tatlong puno. Natumba doon, no? Yan sa aking mga ano. So, maganda talaga ang saging. Kasi ang bayabas, hindi naman maano yan. Ang dami kong bayabas dito. Ito bayabas to, oh. Ano to?
Ano lang to na bayabas, yung native. So, pag ano naman ay tanggalin na lang natin. Kisa ano, ang ano kasi yung saba kasi mabilis mamunga yan, maibibenta mo pa, malalaga. Eh yung bayabas. Kaya ayan oh, laki. Laki ng pinutol ko hanggang doon. Eh, sinave ko lang siya para pang ano, sungkit. <laughs> Pang sungkit ng mga papaya or para ano. So ayan, dito ako sa aking backyard. Naglinis. Naglinis ako dyan. Ayan. Masarap kasi magpapawis dito. Dito may mga tanim ako, ano, nagtanim ako dyan ng mga kamuting kahoy. Yan. Yan, may mga kamuting kahoy ako dyan na. Kasi naubos na yung kamote ko. Yan. So, dito talaga ay saging na lang. Hindi na ako makatanim dito ng kamatis. Ayaw na. Pero yung mga ano, sili meron pa. Ayan oh, sili. Yan. Kinakain kasi ng ibon. Yan. Ang mga sili at saka hindi siya mataba. Yan mga sili oh. Hindi siya mataba. Wala na kasi ditong init. Kaya hindi gaano natubo. Ito mga alagbati. Tinanim ko din yan. Bagong tanim. Tsaka ano, luya. Luya. Yan, luya din. Luya po yan. Yan, luya yan. Kalamansi na yung iba. Yan, hinahagis ko lang dyan. Yan. So, tinanggal ko yung mga ano, mga basura-basura at itinambak doon sa puno ng saging. Yan. Ang aking ano, kahit anong tambak ko dyan, yung papaya eh, ang liliit ng bunga. Hindi talaga siya ano. Hayaan ko na lang dyan kung ano talagang ano niya. Basta kung ano lang yung mabubuhay dito, hindi siya yung itanim ko. Yan. Yung mga gano, sobrang, sobrang laki ng ano, ng dahon. Gahigante. <laughs> Gahigante ang check natin. Yan.
Ang lapot. Sobra. Ayan. Hindi ko alam kung may mga laman na yan dyan. Pag may laman, ito ang ilalim niya. Yan. Buti nga nabuhay dito ang mga gabi eh. Yan. Kasi mahirap nang mabuhay dito. Saan dito ako ngayon, oh. Malalaki ng oh. Tinambakan na nila ng tinambakan dyan ang basura. Kaya natutumba na ang aking koral. Kasi kung hindi ko lagyan ng ano dyan, ay, labas-pasok dito yung ibang tao. Kaya naglalagay ako. Yan. So, yan lang po. Nag-update lang ako at naglinis dito. Kasi, masarap magtrabaho sa backyard para pawisan. Yan, wala pa naman tayong makukuha dito, ma-harvest, kundi antay pa tayo ng iba. Yan. Pero meron nang nag-chat-chat sa akin kung meron daw akong saging, PM ko lang siya. Yan, marami na tong suki na din. Nagkakaroon na ng suki. Kahit paano. Yan. So, salamat po. Malinis ng aking backyard. At may time din tayo sa ganito nang makapag-relax ang ating mga isip. Thank you and bye-bye!